If I asked you out back then, would you have said yes?
Oo naman!
Uwe, patawa! Hindi totoo.
Alam mo yan, love team.
Hindi totoo yan.
Alam mo yan. Titigan mo ako. Oo.
Hindi totoo yan.
Kahit pindutin ko pa ito 100 times.
Hello, ako po si Jolina.
Po si Marvin po. <laughs> Kami po yung mga galing ng high school sa Bulacan.
<laughs>
<laughs> Una ko nakita si Jolina sa UP. In person. Naglalakad siya, nakapalda.
Ay.
Hinahangin-hangin. Hindi ko makakalimutan yun.
Ah.
Batang-bata ka pa nun.
Bakit ako hanggang batang-bata pa?
<laughs> Kasi 17 ka lang noon.
Ngayon din ang mukha naman. Siguro aso't pusa pag wala sa camera.
Ako yung pusa, ikaw yung...
Ang kapal ang mukha mo. Tapos pag kami eksena na, sa akin parang magic nawawala na, nagagalit pala ako sa kanya. Yung gano'n.
Kaya mas gustong-gusto ko pag nagwo-work kami. Kasi pag walang work, naaway niya lang ako lagi.
Hindi ay!
Sinasaktan niya ako, both physically and emotionally.
Gusto mo bang maglabasan na talaga ngayon?
Kaya nga, uy, work to ah.
Ay, work to.
Kaya dapat may magic.
Oo.
<laughs>
So with that, we're going to test your relationship with a lie detector and a set of question cards.
Ah! Oo.
Are you guys ready?
Ready na si Jolina. Ako unang magtatanong.
Eh, bakit ka nagde-decide? Bato-bato pick to?
Uy, di ba may assist kita? Hindi na love team.
Pwede mo
I-assist nga kita. Oh, ayan. Oh. Okay, game. Question number 1.
Huwag mong iniiba yung tanong, ha?
Do you love me? <laughs> Sarap pala nito.
Hindi yan totoo!
Be honest, ah. Ayan, ah, be honest.
Okay, okay.
Magaling ba akong magpakilig on screen?
Yes! Oh, nag-yes ako agad. Alam mo, pinagmamalaki kita sa mga nagtatanong sa akin na love team na ikaw talaga nagdadala.
Oo.
Mm-mm.
Paano naman ako nagdadala?
Kasi ang galing mong mambola.
<laughs>
<laughs> Ang galing mo magpa-cute. <laughs> Oo, magaling ka magpakilig. Yan yung paglabas-labas mo ng dimples na yan. Wala naman yan dati. <laughs>
Tinabaho ko yan! Kagabi, ganun-ganun, no? Ah, ito na, chuchut!
Uy, wait lang!
<laughs> Ganda pala ng hands mo.
Uy! Huwag kang makulit! Love team naman eh. Ah!
Ah! <laughs> Aray ko.
Meron!
Ganun talaga, love team.
Hindi totoo.
Ito ay...
Kanina nga dito umabot, ngayon nandito na umabot eh. Oh, ako na magtatanong.
Grabe naman.
<laughs> Nagbago ba ako bilang katrabaho?
Oo naman, syempre, nagbago ka.
Pangit?
Sa magandang paraan.
Wow.
Parang mas naging understanding siya na ganito na talaga ako, hindi niya na ako <laughs> mababago. Ang laki ng pinagbago mo kasi mas yung relationship natin ngayon mas deep, Mas open.
Mas open.
So, yun. Kaya hindi ka na mas madalas nagagalit sa akin ngayon. Kasi dati nun, baliw na baliw ako. Kasi parang, ay, galit, ay, hindi. Ay, galit, ay, hindi. Ngayon, mas ano na lang. Twice a day na lang.
Kasi siguro din na, eto rin na, parang ikaw, <laughs>
Ay, hindi naman ko siya masagot. Hindi ko siya malagay mo yung kamay mo dito.
kaya,
<laughs> Oo, sige nga.
kailangan explain yung sarili ko. Alam na rin ni Marvin siguro yung ano, kung paano rin ako kakausapin. Alam niya na, hindi na siya yung masyadong insensitive, yung mga walang pakialam, yung mga ganun.
Ay, gumaganti.
Okay, game.
<laughs> Ah!
Wala pa! Hindi mo dinidikit yung daliri mo.
Love team, dikit na dikit na nga eh.
Dikit mo pa.
Hallelujah! Uy!
Hindi ko kasi alam kung ano yung line eh.
Alay yun?
Mataas na po siguro yung pain tolerance.
Oh, eh, Diyos ko, si Jolina ba naman ang ka-work mo? Mataas talaga pain tolerance mo. Kung mas stranded tayong dalawa sa isang island, tapos single ka pa, ay, sa tingin mo ba magsusurvive tayo?
Uy!
Sige na nga, may family ka na. <laughs> Wala naman palang something romantic na ginawa.
Tingin ko, oo, kasi marami kang abilidad na pwedeng gawin. Maabilidad ka eh. So marami kang pwedeng gawin para hindi tayo mamatay sa gutom.
Bakit parang nakaasa sa akin lahat? <laughs> Ba, ano?
Bakit? Pwede naman kita paypayan kapag malamok. O yung mga ganun.
Kakantahan mo ako kasi maganda boses mo.
Oo, ganyan. Oo.
Ako magluluto.
Oo, ako na lang magtatahi ng damit natin <laughs> doon.
Sabagay si Jolina, di ba? Fashion icon.
True.
Fashion, fashion kami sa island.
Maraming raw materials doon. Ay! Marvin!
<laughs>
Ay!
Kaya lang yun, ano?
Sige, hindi ako magsusurvive kasi lolokohin mo ako ng lolokohin. O, ikaw na.
Okay, fine.
Kaya ako nakatutusok. If social media existed back then, do you think would be more famous? Ang dali naman yun.
I don't think yung tamang sagot ay more famous.
Famous, oo.
I think we will have a different kind of fame. <clears throat> Behaviorally kasi pag, especially now, marami, may social media, so democratized yung pagpapasikat or yung entry into <laughs> ibig sabihin, mas maraming madaling makilala ng tao.
Tama. Oh, lalim din mo. Sorry, okay.
So, ibig sabihin, mas parang sabog yung attention ng tao. I think we had a much better time before. So, I can't really speak for this generation kasi hindi pa natin alam yung future. Pero parang ibang klaseng sikat. Hindi siya more sikat. Dapat chill ka lang.
Pakahaba daw kasi.
<laughs> Number 7.
Huwag mo akong hawakan, ha? Ako magpipindot.
<laughs> Tingnan natin kung magsisinungaling ka. Have you ever wondered if we had dated for real?
Hindi ba tayo nag-date?
Hindi naman tayo eh. Kaya nagluto nga kita, di ba?
Dati, nag-isip ako dati na sana mas nakakalabas pa tayo ng tayong dalawa na walang work. Kasi puro work dati. Sana ganon. Yun. Oh, wag ka na.
Parang, alam mo man, gentleman ako.
Hindi ako na-stress. Ay, puti!
<laughs>
Mami! Ayoko na yan, ha? <laughs> Okay, ikaw na. Napaka-ano mo eh.
May kurot? May pangungurot po siya, teacher. Teacher, nangungurot po siya.
If I asked you out back then, would you have said yes? Sagutin mo yan.
Oo naman!
Uwe, patawa.
Alam mo yan.
Hindi totoo.
Alam mo yan, love team.
Hindi totoo yan.
Alam mo yan. Titigan mo ako. Oo.
Hindi totoo yan.
Alam niya yun. Kahit pindutin ko pa ito 100 times.
Ay.
Ah! <laughs> Confident na confident ako. Bakit dito yun meron kuryente?
Sabi ko na nga ba? Hindi makasagot.
Parang, ayokong maging defensive dun sa sagot ko.
Hindi
Kaya, kinakompose yung sarili ko. <laughs> Hindi. Parang,
Ano?
di ba?
Ano?
Gets nyo?
Parang kinakampihan mo sa teacher, ah.
Hindi. Exactly! That's the whole point. Hindi mo ba siya?
Love team.
Nakita pa nga lang kita doon sa UP. Bumababa ka pa lang ng hagdan. Hindi ko alam na magtatrabaho tayo. Pero syempre, hindi pa ako artista noon. Kaya parang sabi ko, darating kaya yung araw na makakausap ko siya.
<laughs> O, ikaw, oh, na, ikaw na, go.
Anong naramdaman mo doon? Ay, maganda to! Maganda to.
Dinadaan mo ako sa ganyan.
Did you ever regret being in a love team?
No. Totoo.
Oh.
Hindi ko ni-regret anything na may project with you, lagi ako nag-yes. Ikaw lang yung umaayaw.
<laughs> Ayan, sige!
<laughs> Totoo yun.
Gusto ko yung mga ganyan sagot mo.
Okay.
Pindutin mo na! Paano mo nalaman yung feelings ko talaga?
Talaga naman. Sabi mo, busy ka.
Go!
Mami. Hindi natin napag-usapan yun.
Yun. Oh, kasi mga immature pa kami na. Mga bata pa kami na. Hindi pa namin kaya i-process yung mga emotions namin maturely. Actually, ito. This energy. I don't think meron akong ganitong klase ng relationship with this kind of energy with anyone. Tinry ko itong gawin eh <laughs> sa iba. Wala, wala, hindi ganito kasaya.
<laughs>
Hindi ganito yung magic.
Sino?
Marami, every time. <laughs> Kasi nga gusto kita kalimutan, di ba?
Uy!
Yeah.
Wag na!
<laughs> Ask them anything that can be answered with a yes or no.
Uy! Mm-mm. Gusto mo ikaw na muna.
Teka lang, hindi ako magaling sa mga ganitong mga impromptu-impromptu. Ah, sige. Kung papipiliin ka sa dalawa, ano yung mas gusto mong i-pursue? Yung love team o yung singing career mo?
Kasi alam mo, galing na galing ako kay Jolina kumanta eh.
Depende yan sa gusto mo.
Hindi, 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 hindi. Singing career or love team? Pipili ka lang ng isa. Wala nang ibang sinasagot, kundi love team, singing.
Love team.
Oo.
Alam mo bakit?
Kasi makakanta ka naman <laughs> pag nagla-love team.
<laughs> Kasi kahit love team tayo, pwede tayong kumanta, di ba? Pero kapag kumakanta lang ako, wala akong love team.
Daya-daya mo. Oh. Sinungaling.
Totoo yun!
<laughs>
Ay, putek! Totoo po yun.
Oo.
<laughs> Nagmakaw
Kasi nalusot niya eh, naisip niya mga bagay-bagay. Magaling, magaling.
Game, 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 game. Eto. Siyempre, after naman nung freestyle, oh!
Hindi naman yata freestyle yan? Okay. <laughs>
Nung mga time na kanya-kanya na tayong buhay, di ba? Nagkaroon ka ng relationship, tapos hindi na work out, naisip mo ba ako?
Of course. Grabe naman tanong yan. <laughs> Meron bang bakit?
Bakit? <laughs> Okay, fine.
Wala akong nakitang bakit doon, ah. Pero naisip kita.
Ay, ang kapal ang mukha mo.
<laughs> Walang kuryente, so I guess, ano siya?
Oh, sorry. Hindi, sabi,
Ano, debatable, debatable. Yung relationship namin ng personal professional, sobrang kakaiba siya sa lahat ng mga pinagdaanan ko. Kakaiba siya sa mga lahat ng relationships ko. Kung tutuusin lang, pwera sa personal, yung professional, ay i-idolize mo si Jolina eh. Kasi magaling umarte, magaling kumanta, ang professional. Pag nag-aaway kami, <laughs> pag sinabing take, uy, parang ako yung kailangan sumabay ah.
ang professional. Ikaw din eh.
Parang walang nangyari. Ang daming experiences talaga. Sobrang sarap.
Nagbago na ako, di ba? <laughs>
<laughs> Love team, dito ka na.
Okay.
Ay! Do you like the person I am today?
Yes. Ah, walang kakaabag-abag. Yes. Super.
Habang naghihintay tayo. Bakit?
Yes na yes. Teka lang.
Bakit nga?
Huwag ka makulit.
Ano sa pagkatao ko ngayon? <laughs> Ay, pero may nag-cheer. <laughs> May nag-cheer doon?
Yes na yes na yes.
Okay, explain mo daw.
Kasi kanina, di ba sabi nga, dapat sasagutin ako nung kanina na question. Ano yung question kanina na ano, ito lang huli mong sagot na, anyway, basta, <laughs> kaya yes, kasi, halimbawa magkaroon ako ng heartbreak sa work, or ano, gusto ko ikaw makausap ko. Kasi positive ka na tao, alam ko na maiisip kita para mas gumaan yung loob ko. Kaya sabi ko kasi ang saya ko dun sa movie. Ang saya ko lang talaga, like yung nako-connect ko yung kung ano man yung hindi ko nakukwento dati sa mga iba kong nakakasama sa trabaho. Pero sa kanya, parang ano, walang harang, walang filter, walang anything. Pero ang pinaka dinidream ko sana makapag-double date tayo.
Oh, sige. Malapit na.
Yeah!
Ah, malapit na.
Sino?
May, basta. <laughs> <laughs> Okay.
Okay, ito. Do you think our reunion film will live up to the hype?
Yes.
Yes na yes. Walang kaabog-abog.
Yes. Walang kaabog-abog.
Batit.
<clears throat> We waited this long. It's just really about timing.
Yeah.
Parang nag-align yung universe ngayon. Parang ito yung mas nararapat para sa amin. At saka, ginagawa namin to, yes, kasi gusto namin. Pero alam mo, ang pinaka-iniisip namin, yung audience namin. Na gusto namin yung, kasi kasama sila sa journey namin eh. Kasama sila sa journey, kasama sila sa development. Isa pang iniisip namin, sana magustuhan din ng bagong generation. So, yes, kasi lahat ng mga kinonsider natin sila at ito ay para din sa kanila.
Yes. Kasi ano to, kakaibang ano, kepweng. It's so sad!
<laughs> Sa side! Yeah.
Alright, and that's
Yeah! Feb 12! Feb 12 na po ang XX Lovers.
Hindi lang kayo kikiligin. May maturity doon sa kwento.
Yes.
Merong mga sensitive na masarap pagkwentuhan, na napagkwentuhan sa pelikula.
Correct.
So, definitely kikiligin kayo. Definitely matatawa kayo kasi pinilit kong patawanin ng patawanin to kahit nagtitake.
Tawag namin dito ni Marvin, Dream Project. So, kasama kayo doon sa dream namin na mapahappy namin kayo.
It's a dream come true.
Nice.
Thank you.